Si Doctor Vicki Belo, inofferan niya ako dati. Sabi ko, Dok, kung kaya mo bang magpailong hanggang dito pa iko. <laughs> Sabi, ah, galing lang din. Inofferan ako ni Doktor kasi ninang din namin sa kasal. Sabi ko, Dok, okay na ako, Dok. Uy, baka, ano pa pa.
Takot ka.
Kasi sobra akong magaslaw.
Oo.
Sobrang magaslaw ako, tapos yung matulog ako,
Oo.
Baka mabangga.
baka magano naman yung ilong.
Kahit si Doctor Vicki Belo na ang nag-offer, tinanggihan pa rin ng T V host comedian na si Melai Cantiveros ang pagpaparetoke ng ilong. Ito ang ibinunyag mismo ng komedyana sa isang media event para sa upcoming talk show niya na Kuan on One. Tinanong siya ng ilang entertainment press kung naisipan ba niyang mag-undergo sa cosmetic surgeries. Ako talaga, inoffer na ako ni Doctor Vicki Belo na yung mukha ko raw maging Kristine Hermosa, sabi ni Melai. Patuloy niya, ilong daw, magkuwan daw ako ng ilong, kaso sobrang takot ako sa injection. Sobrang takot ako sa mga ganyan, na baka kung anong ilagay sa ilong ko, ang pinakakinatatakot ko ay baka hindi ako makahinga, paliwanag pa ng aktres. Bukod dyan, sinabi niya rin na kontento na siya sa kanyang itsura at sapat na sa kanya ang skincare treatments na kanyang ginagawa. Siyempre, ako sa sarili ko, nagagandahan ako pero baka naman kayo hindi, so ayoko naman pangunahan yung mga utak ninyo, biro ni Melai. Dagdag niya, okay na ako sa mukha ko, nung nakita ko pa lang yung sarili ko sa salamin nung bata pa ako, okay na ako. Inalala rin ni Melai ang tungkol sa kanyang dental makeover na hindi pa natutuloy. Ang sabi raw kasi sa kanya ng dentista, kailangan pa nilang pag-aralan kung ano ang gagawin sa kanya. Kung matatandaan, taong dalawang libo't siyam nang mag-umpisang sumikat si Melai matapos siyang maging big winner sa reality T V show na Pinoy Big Brother. Diyan niya rin nakilala ang kanyang asawa na aktor na si Jason Francisco at ngayon ay mayroon na silang dalawang anak na sina Mela at Stella.